Yupia! Hello, what's up again mga karepax? So ito, Honda Beat uh, version three. Ang issue is nalubog sa tubig. Ang litaw is ito lang, yung kanyang uh, box. So si customer hindi nga niya nasikasong maalis sa lubog. Pati battery, naiwan niya na nakakabit. So nung upon checking, uh, chinek namin, ayaw mag-power, ayaw gumana nung pump niya, ayaw mandar, totally ayaw mandar. So chinek namin yung fuse box niya, maraming mga corrosion, umido. So ito kung nakikita nyo, inayos na namin yung kanyang mga wirings. And then pinalitan muna ng, ng temporary na mga fuse. So dito, naayos na namin. Kaya lang, nung pinapaandar na namin, nag-power naman siya. Nagkaroon ng uh, power, kaya lang ayaw pa rin mag-start. And then yung kanyang uh, fuel pump ayaw din gumana. So tinrace namin, tinroubleshoot namin. Ito, may mga talop na siya. Dito pa lang, yung ground trigger niya na green with white galing sa E C U is wala na. Ayaw gumana. So hindi muna namin pinaginalaan na sira yung E C U dahil bihira namang masira E C U nito. So nagtest pa kami, nag-troubleshoot. Ito yung kanyang, uh, ito run, yung ground trigger. Ground trigger na to, yung galing ng fuel pump na brown with black stripe is ayaw maglabas ng ground galing ng E C U. So tinry namin irekta muna, gumana. So ibig sabihin, buo yung kanyang fuel pump. And then dito nga ayaw, ginawa namin direkta muna itong green with white sa ground ng battery. Ayun, kaya palang nag-trigger yung kanyang relay papunta dito sa uh, E C U. And then yung E C U nga ayaw magbigay ng ground trigger. So lahat naman na-check na namin na wire. Okay naman na, fuse box okay naman na. Ang last option namin is itong E C U. So ngayon, kasi nung tinanggal namin yung cover ng E C U, may napansin kami dito, meron siyang naka ulbok na part. So posible may pumutok dito, gawa nga ng nalubog yung motor, hindi natanggal yung battery. Ah, kaya nagkaroon ng shorted mga wiring. So si customer, nung chinecheck na namin lahat, nag-decide na kami na bumili ng E C U dahil nga na-troubleshoot na namin. So pwede naman naman itong mapaandar gamit yung manual ground. Kaya lang, dapat talaga ang nagkocontrol sa kanya is itong E C U. So bumili si customer, para mga kuran. Brand new. Medyo kinakabahan pa kami dahil ang mahal. Nabili niya ng three thousand.
Si customer ang bumili niyan. So, then, yun nga, tetest na natin. Salpak mo ran. So, ito lahat yung binalik namin sa stock na wiring. Pati dito sa fuel pump niya. Ito, testing natin yung bagong E C U. Kasi, ala na eh, okay naman na lahat ng wires niya. Na-check na namin, ayos na rin yung fuse box. So, ngayon, ito, sasalpak na natin and then tetest natin. Dapat, kapag ka sinusi yan, magpapump na kagad to. So, ewan ko kung maririnig ninyo. Try mo ran, susi mo. Ayun. Gumana siya, gumana. So, ibig sabihin, malamang sa malamang, E C U nagka-problema. So, start natin. Try. Ayun. Manda na. Kaya lang ito. Up, patay. Tinanggal muna namin tambutso dahil nga puro tubig. So, yun lang. Uh, lesson dito is, kung malulubog or maano ang motor ninyo sa baha talaga, mas maganda tanggalin nyo yung battery para iwas ng shorted ng mga wirings at hindi masira ang E C U. So, medyo mas mura-mura pa to kumpara sa ibang E C U. Kahit papaano, ah, nakayanan naman ni customer. So, yun lang, iayos pa namin tong mga wirings. And then, change oil, check ng C V T, at iba pa. So, yun lang mga karepax. Sana uh, may konting na itulong sa inyo. Kung meron man kayo, kahit hindi man Honda Beat, kahit hindi man motor. Especially mga F I. So, yun lang mga karepax ulit. Maraming salamat. Opa! Goods!